Tuwing umaga, umaalis si Marco ng may ngiti. Masipag, responsable, laging inuuna ang pamilya. Pero sa isang iglap, nagbago ang lahat. Isang aksidente, hindi niya inaasahan, hindi siya handa. Habang si Marco ay ginagamot, ang asawa niyang si Liza ay nag-aalala, hindi lang sa kalagayan niya, kundi kung saan sila kukuha ng pambayad. Walang ipon, walang insurance, at sa bawat araw na lumilipas, lumalaki ang bill. Pero sana, tulad ni Marco, handa ka sa mga ganitong sandali. Dahil ang Personal Accident Plan ay nagbibigay proteksyon sa oras ng aksidente, mula sa hospital bills, disability, hanggang sa accidental death benefits. Isang maliit na halaga bawat buwan, kapalit ng malaking ginhawa sa oras ng kagipitan. Huwag mo nang hintayin ang hindi inaasahan, protektahan ang sarili at ang pamilya. Kumilos ngayon, magkaroon ng Personal Accident Plan dahil sa isang iglap, pwedeng magbago ang lahat. Pero sa isang desisyon, pwede mong masiguro ang kinabukasan. Be wise, BeProtected, obey the protocol, and secure your peace of mind today.